Habang nagbabike nga pala kami ni Kuya Dogs, nasira yung bike ko. Sa sobrang lakas nga pala ng pagkabangga ko, nasira din yung gulong sa likuran. Buti na lang talaga ay walang gaanong sasakyan. Naka-cleat shoes nga rin pala ako kaya hindi ko na ituon yung paa ko. At buti na lang ay puro gasgas lang yung nangyari sa akin. Ngayong araw nga pala guys, bubili nga pala si Kuya Dogs ng bagong bike. Napakaganda nga pala at mukhang matibay. Dahil magpa-practice nga pala siya magbike ay sasama na rin ako. Gagamitin ko na nga rin pala tong sapatos na pang bike para makapag-practice na rin ako. At syempre guys, para hindi nga rin pala ako mahalatang kalbo, magsusuot ako ng helmet. Charot, syempre kailangan ko mag-helmet para sa safety. Lalo na guys, hindi pa ako marunong mag-cleat shoes. Ang ginagawa nga pala ng sapatos nito ay nilalak yung paa mo dito sa pedal para kapag pumipedal ka ay madali lang mahatak. Kaya guys, expect ko na na matutumba ako ngayong araw. Kaya nga pala bumili si Kuya Dugs ng bike niya ay gusto niya mag-diet. Kaya bilang supportive boy best friend, sasamahan ko siya. Natatakot nga pala ako dito sa dinadaanan namin guys. Kapag sumimplang nga pala ako ay diretso ako sa ilalim. Hindi pa nga pala kami nakakalayo guys, hinihingal na si Kuya Dug. Tapos guys, yung dinaanan nga pala namin dito ay medyo lubak-lubak. Akala ko nga pala kaya ko tong daanan. Kaya muntik na akong tumaob. At buti na lang talaga ay natanggal ko yung sapatos ko sa pedal. Kasi kung hindi ko natanggal, susubsob yung mukha ko. Dahil nahirapan nga pala ako bumuelo, naglakad na lang ako. Nakita nga pala ako ni Kuya Dugs na tumaob kaya bumaba na rin siya. Medyo malayo na nga rin pala yung nilalakad namin kaya nauhaw kami. Sakto dito nga pala sa tuwid na kalsada ay may nagtitinda ng buko. Sakto nga rin pala maganda to sa katawan namin lalo na magpapagod kami. Ngayon na lang pala ulit ako nagbabike kaya naninibago pa yung katawan ko. Yung dating malakas ngayon mahina na. Charot. Yung pupuntahan nga pala namin ay sport complex. Malawak kasi yung kalsada doon at walang nadaan. Marami nga rin pala nagbabike doon kaya may makakasabay kami. Kaya perfect spot yun para mag-practice ng bike. Ang kaso guys ay hindi inaasahan. May biglang huminto sa harapan ko. Hindi nga pala ako nakapagpreno at hindi ko nga rin pala natanggal yung sapatos ko. Kaya ang ending nagmanta style yung bike ko. Buti na lang talaga ay wala mga sasakyan na dumadaan. At thankful pa rin ako dahil magasgas lang yung nangyari sa akin. Ano puruan lang talaga dito ay yung bike ko. Nung pagkasalpo ko nga pala ay bigla natanggal yung gulong ko. Siguro nangyari to sa biglaang preno. Kaya ang ending tamang lakad na naman kami. Nagbabaka sakali kami na may marunong mag-ayos ng bike. Saglit nga lang pala kami naglalakad pero may nakita agad kaming bike shop. Kaya sobrang tuwa ko guys dahil maayos yung bike ko. Akala ko kasi uuwi ako na bit-bit yung bike. Kaya siguro nagkaganito yung bike ko, hindi ko na may maintenance. Buti na lang talaga ay nangyari to sa amin, hindi sa long ride. Hindi ko talaga ina-expect na ganito kalala yung mangyayari sa akin. Kaya maraming salamat nga pala kay kuya sa gumawa ng bike ko. Nakapunta na nga pala kami dito sa may sport complex. Sobrang ganda talaga dito mag-exercise. May nakakilala nga pala sa amin at nanonood daw siya ng mga video namin. Kaya shoutout nga pala kay Demdem. Maraming salamat sa pagsuporta sa amin. Nakailang ikot na nga pala kami ni Kuya Dogs at pagod na kami.
Uwi na kami guys kasi may sunset na oh.
Habang pauwi nga pala kami guys, nakita nga pala namin si Boy Ubo. Bumibili nga pala siya dito ng street food. Natakam na nga pala kami ni Kuya Dugs dito sa kwek-kwek na hawak niya. Kaya ayun, napabili na kami dito ng kikiam. Ang hirap talaga guys kapag nagda-diet. Yung feeling na pagod na pagod ka kaka-exercise. Tapos maya-maya kapag may nakita kang pagkain, bigla kang magki-cravings. Kaya guys, sa susunod nga pala na magbabike kami ay hindi na kami magdadala ng pera. Parang nababaliwala kasi yung pag-exercise namin ni Kuya Dugs. Kaya promise, hindi na kami kakain kapag mag-exercise.